Yes, yes.
Oo, and finally, it will be shown. How do you feel? At saka nakita mo na yung poster na naka-display ang mga abs niyo diyan.
Um Actually, camera ko ang gamit ko diyan.
<laughs>
Oo, eh. Ah, nakakatuwa na finally mag-showing na siya kasi I think ito yung second movie na shinoot ko sa career, as acting career ko.
Mm.
Kaya, ah, I think ito yung time na na-discover ko, na-realize ko na I can, you know, actually act a bit, you know?
Mm.
So, ayun, kaya memorable siya sa akin and of course, ah, dito ko naging close si Derrick, si Enzo, si Ruru, tsaka si Kiko, and si T J.
Mm.
So, dito kami naging close. So, yeah, it's a, it's a nice movie. Um, I wish na na-show siya earlier, but of course, with the pandemic nga that, uh, that happened na, of course, hindi naman siya good business move to, you know, uh, show a, release a movie at, at that particular time.
Mm.
Kaya, ayun, just super excited na finally lalabas na siya.
And perfect because summer, 'no?
Yes, tamang-tama. Oo, tsaka ang daming abs dyan ni Derrick Monasterio.
Oh.
Kaya, ay,
And you siyempre.
Ay hindi ko may
hindi, ano lang
Ikaw rin.
cri may criteria ba dapat bago <chuckles> ba ano ba 'yan,
ako dyan. Make-up lang yan.
<laughs> Dinrawing ba?
bago bago mapasama sa pelikula dapat may mga abs yung kasa
Drawing lang. Dapat ano ka? Cute.
Ah, <chuckles> Hindi, tingin ko yun yung common denominator, oh, cute tapos may abs, tama ba?
Oo. Tsaka dapat ano, galing.
<laughs>
Di ba si ano, Derrick, galing siya eh.
<laughs> And of course, parang sabi nga perfect millennial barkada movie daw.
Yeah. Layo talaga.
Yes, millennial and Gen Z.
Mm.
Yes, dahil Gen Z ako. <laughs> Joke lang.
Oo, tell us a bit about the story.
Millennial ako. Um, uh, I think, uh, itong kaming lima ay, uh, magbabarkada facing and tackling issues, personal issues from family to friends to, to gender even, um, also to love life.
Mm.
Ah, may gano'n diya gender.
Yes, yes, to love also. So I think, uh, I think nowadays yun yung mga nagiging problema, uh, ng mga tao. Also with, of course, with the mental issues. So ayun, I think, uh, it's nice to watch a movie na, you know, will somehow validate our feelings as, as humans. So ayun, of course, meron din mga gandang mga babae dito. Of course, si Michelle Dee.
Pero kayo talaga yung ano
Yung anim ba diyan, may isa diyan bakla?
Sorry?
'Di ba anim kayo diyan?
Oh.
Yung isa bakla?
Ako yun.
<chuckles>
<laughs> Hindi, joke lang.
Hindi nga. <laughs>
Hindi, hindi. Ah, panoorin na lang natin. Pero meron dyan.
Pero may gano'ng ano nga, ah, so para may idea na tayo kung
Meron. Oo. Yes.
Secret pa, secret pa kung sino.
So, mature ka diyan.
Secret.
Secret pa nila.
Sakto lang. Ano lang. Pa-cute lang.
<chuckles> Hanggang pa-cute ka man lagi, charot.
Mm.
Grabe ka naman. Ikaw?
May tanong pa ka
<laughs>
Ay, may magtatanong pa.
Don, tanong ka na.
So, kumusta naman feelings mo ngayon?
Ay.
Okay naman. Siyempre, ako, siyempre nakakagulat.
Feelings na. <laughs> Since na-mention mo kanina, 'di ba?
Ang dami, ang dami nyo pala, no?
Oo, super.
Nagulat ako kasi akala ko dinner lang.
Uy, lunch pala.
Launch pa lang.
Ay, lunch pala.
<laughs> O meryenda, meryenda.
Na, na nagulat ako. But of course, uh, salamat na nandito kayo. Nakakahiya naman. Eh, may pang-content tayo, no? <laughs>
May intriga ako, ha.
Ay, may intriga.
Go na, Arnel. Eh, si Arnel na lang mga
Oh.
May mga blind item na flop daw yung show niya sa Canada.
Mm-hmm. Uy?
Pero nakita ko yung mga video, may mga tao naman eh. Hindi nga lang puno.
Maraming tao. Maraming, maraming tao. Maraming tao. Ah, uh, maraming tao. Tsaka, masaya naman sila. Ah, I think, uh, baka yung sa Calgary kasi at that time it was, uh, snowing talaga. So, syempre yung mga kababayan natin doon, nahirapan silang, you know, to really go there to watch us, which is very understandable. And, um, ayun lang, I mean, kami naman, ginagawa lang naman namin yung trabaho namin, which is, uh, to make people happy. Ah, pinaghirapan namin yun. Kaya,
Congratulations pa din, first time niyo, di ba?
But I think the Toronto show is uh,
yeah, oo.
Yung Toronto daw puno.
jam-packed.
Yeah, yung, yung sa Calgary lang talaga, nag-snow talaga, which is, yun, nahirapan talaga sila. Sa Toronto, punong-puno.
Mm.
Oo, hindi naman talaga siya.
Pero sa David, sometimes naman yung mga gano'ng show, nabebenta na yun sa mga sponsors, eh, 'di ba? Usually gano'n ang show sa abroad, eh.
Yes, oo. Mm-mm.
But how was the experience?
Benta na agad yun.
Kasi I know that's your first, ano rin,
Oo nga, ikaw?
Yeah.
first, parang first concert with uh, Sparkle Artist.
Oo.
How was the overall experience? Of course, out of the country din siya.
Grabe, mapayat ka na talaga.
<laughs>
Hindi, first time mo 'di ba, na mag-show ng gano'n katindi na
Ah.
Tatlong buwan ang paghahanda, di ba?
Oo, tatlong tat tatlong ano?
Oo.
Tatlong buwan ang paghahanda,
Three months, di ba?
Three months,
Ah.
oo.
oo.
Well, syempre nakaka-pressure, ah, you know, si Rayver pinapanood ko yan nung bata pa siya, eh, sa ASAP, eh,
But,
Akala ko bata ka pa.
gumaganon-ganon siya, eh. Nung bata pa ako, sorry, oo.
<chuckles> Okey.
So, na, eh, katabi ko siya at that time kaya nakakatuwa dahil
Di, since first mo nga, parang na-overcome ba yung, di ba sabi mo nga parang medyo mahiyain ka with that kind of stuff.
Mm.
stage fright, yung ganun.
Medyo na-overcome mo yung, yung ganong feeling na finally kasi nga nakapag-show ka na ng gano'n.
Ah, I'd like Oo.
Na-boost ba ng konti rin yung self-confidence?
I'd like to think na it will get better.
Hmm.
Ah, I think, uh, sa buhay naman, eh, you just have to take the first step. And, uh, you learn along the way kung paano figure out how to become better on one thing.
Hmm.
So, uh, I think with this, you know, like dancing and singing in front of people, ginagawa ko naman siya sa mall shows, but not to a degree na, na you know, eh, talagang kasama ko si Rayver at si Ruru na very, di ba, na awkward, oo. Na-awkward ako talaga. So, ba't ako nandito? Alam mo yun? Pero, it's a good learning experience and, uh, just grateful na naging parte ako ng ganong klaseng show.
Pero kumusta yung pag pag-alalay sa'yo ni Barbie dun sa sa show? Kasi may mga video na ku lumabas talaga, eh.
Super.
I think more than anything, yung talagang, uh, support niya, you know, uh, even during the course of trainings namin, uh, tinutulungan niya ako when it comes to, you know, um, Yung mga dance steps and also the lyrics kasi hindi ako magaling talaga sa lyrics, eh.
Oo nga. Ah, pati
Um, minsan na nakikinig ako ng music, hindi ko naman pinapakinggan yung lyrics, eh, yung tone lang, 'di ba? Maraming gano'n, 'di ba? Mm. So, yun kaya super appreciative of her dahil tinutulungan niya ako.
Yung pasyal, David, kamusta?
Ha?
Pasyal niyo, sino
Pasyal.
Pasyal daw sa Canada.
kasama mo?
Yung nung wala kayong show pa, ano mga ginagawa niyo?
Ah, lahat naman lahat naman kami as a group, oo. Ah, kumakain gano'n, tapos yun lang.
Hindi ka nag-enjoy sa snow?
Na-ex na-experience niyo yung eclipse dun, 'di ba?
Oo, experience na.
Nakapanood mo? Napanood mo na?
Ilang buwan?
Oo, hindi joke lang, umuwi na ako nun.
Ay, talaga ba?
<chuckles> Oo, umuwi umuwi na ako nun.
Wala ka na nun? Nawawala ka na, sayang. Umuwi ka kaagad?
Oo.
Ayun nga tinatan umuwi ka agad 'no? Nauna kang um bumalik ng Pilipinas because kasi siyempre may mga pictures din na lumabas na parang ikaw na lang yung wala ta's
Mm. Hmm, mm.
Oo.
sila kasi nanood pa ng N B A, yung mga gano'n.
Yes, yes. Kinailangan ko umuwi dahil, ah, may isa pa akong buhay dito, may negosyo ako, ah, mag-o-open yung, ah, tatlong restaurants ko this coming May.
Oo nga, business nga.
So, I have to be here and oh ngayon nga, eh, kakagaling ko lang sa meeting, 'di ba? Ah, nag-taping kahapon, nag nag-meeting kaninang umaga, nag-gym pa kaninang umaga, natapos kami alas dos na. So, wala, eh, I just have to do what I have to do and, ah, yan, yun.
Tsaka masusundan pa naman siguro, yung mga shows din ni Barbie abroad.
Oo naman.
Gusto niyo ba this next time kayong dalawa naman talaga?
Yes, of course. Kahit ano naman, eh, kahit nga solo lang ako.
Oh, wow.
<laughs>
<laughs>
Oo, oo, tas ano lang full prod na sayaw, kanta.
Kaya na? Nag nag ano, balik taping ka na rin for Pulang Araw?
Yes, yesterday we had we had a taping in, ah, U P L B.
How was it? How was it?
Taping.
Ano ba ano na yung mga nakunan niyo? U P L B bakit doon kinunan yung
Ah, meron kasing ano dun yung Baker's something, ah, I think dun talaga nangyari yung mga American, ah, detainees, Filipino detainees, Japanese detainees before.
Hmm.
I think, ah, headquarters yun ng mga Americans way back. So, dun namin shinoot para reality. 'Di ba?
Ang daming kinilig dun sa Korean peg niyo ni Barbie dun sa ano, sas
Oh.
Kinilig ka ba?
of course. <laughs>
Ako hindi.
Sa Banff.
Bakit naman,
Gusto mo eh
Sa Canada.
nagselos ka?
Oo.
gusto mo kayong dalawa kayong dalawa ni Barbie, ah. Ikaw talaga naka-mask ka pa, wala ng pandemic, eh.
Pero medyo bitin.
Joke lang, ha?
Hindi di hindi ka nabitin sa Canada tour niyo or sa Canada experience mo,
Nagkakasino kasi ako.
Sorry?
medyo bitin ba?
Kasi umuwi ka kaagad?
Kasi oo nga, eh, mas marami ka pa sanang na-explore na.
Oh, I wish I had more days. Ah, kasi di ako nakapag-wine-wine gano'n, masyado.
Wow! May gano'n?
Hmm, bakit ikaw hindi ka ba nagwa-wine?
Gin bilog kami.
Basket basketball fan ka ba? Kasi nanood sila ng Raptors game nga, 'di
Utak <laughs> sagot.
Oo, basketball basketball fan ako, ah, Lakers fan,
ba? You miss that?
Oo
oo.
Oo, na-miss mo yun?
nga, sayang, eh, 'no.
Oo, pero ngayon kasi 'pag tumatanda ka pa minsan iniisip mo yung kailangan mong gawin, eh.
Mas negosyo. Sabi mo you will be opening, ah, branches.
Oo, eh.
Ano 'to, Kuya Korea and wow, so magba-branch out na siya or or franchise ito?
Yes. Kuya Korea. Yes. Ah, dalawa franchise sa Araneta Center and sa W C C sa Shaw Boulevard and, ah, isa naman company owned sa S M Clark.
Lumalaki na yung negosyo, mas nagiging busy ka. How are you managing your time?
Oo.
Parang pagod na pagod ka na, David, bilang
Wala
Pagod pagod
ano.
nag-aalaga sa'yo, paano yun?
pagod naman, ha?
Wala nag-aalaga sa'yo.
Inaalagaan mo siya, 'di ba?
Yun ang akala mo.
Kakayanin naman siyempre, kahit kahit naman kayo, oh, saan kayo galing galing saan
<chuckles>
Binalik mo.
kayo galing bago pumunta dito, 'di ba?
Mm.
Yung showbiz at ano lang yan, work lang din yan, pare-parehas lang.
Wow.
May camera nga lang, 'di ba? Oo, pero same lang din.
Grabe, so gano'n ka ka pa rin ka hands-on talaga with, uh, everything that you do, pati ang talagang business sobrang hands-on ka pa rin? Or may do you have managers naman para
Yes, of course. Ah, I think mas marami na akong people na I'm working with. Ah, I hired mga several people na talagang from working from, ah, working in a multinational company. So so yun yung mga ginawa ko para mas ma-scale up yung business and, ah, kasi ngayon na-realize ko na hindi hindi kaya gawin ng isang tao ang lahat ng bagay, 'di ba? So, kailangan ng teamwork, kailangan ng new new knowledge. So, with them being in my team, you know, I I'm I feel like I'm in a great place.
Nalugi ka na ba?
Oo naman.
Milyon?
Ha?
Milyon?
Oo naman, siyempre. Pero dahil dun sa failures na yun, dun tayo matututo na, ah, hindi ko na 'to gagawin next time. Ito pala yung dapat kong ginawa, so mag-aaral pa ako and all that stuff. So, I think, uh, failure does not define a person.
For franchise ba ang yung business mo?
Nan
Or no?
Yes, yes.
Ay, yes.
Franchise ka ba?
Hindi, si Barbie ba kung magpa-franchise, eh, willing mo siyang <chuckles> willing siyang willing mo siyang i-guide at turuan sa business?
Bardocano. Ah. <chuckles> Oo naman, of course, of course. Actually, sinasabi ko nga sa kanya na ano, eh, na mag-business siya, na
Business din siya.
Ah, okey.
mag-open siya ng sarili niyang restaurant, kung ano yung hilig niya kasi of course, ah, mas maganda yung meron tayong stability. And of course, stable naman siya pero additional lang.
Parang hilig niya sa mga coffee.
Oo, baka gusto rin niyang gumawa ng coffee shop.
Oh, natimplahan ka na niya ba ng kape?
Hindi naman, hindi.
Take out.
Hindi pa?
Take out, busy kami.
Ah.
Busy-busy kami.
Pa nag-deliver.
Ah, di nag-deliver lang, oo.
Nagpa-deliver lang.
Ikaw?
Okey.
Ah, may parang nagtimpla na siya. <chuckles>
<laughs>
Siyempre 'pag nag-uusap ano dapat balikan.
Ayan, thank
Okey na.
Thank you, ha.
Hindi.